Paano nga ba i-delete ang Gmail account na connected sa ating Facebook? At kung gusto mong malaman, ay sundan mo lang ang steps na ito. Open mo ang Facebook at i-click ang menu icon o yung three lines. I-click ang settings at i-click ang See More in Account Center. I-click ang profile at i-click ang contact info. Dito guys ay piliin mo ang account na gusto mong i-delete. I-click mo lang ito. I-click ang delete email. I-click ang delete. At ilagay mo na dito ang password mo sa Facebook. At dito guys ay pumunta ka sa Gmail account mo na nakalagay sa itaas. Dahil doon sila magsisend ng code. I-copy mo ito at ilagay mo dito. At pag nalagay mo na ang code, ay i-click mo na ang continue. Pakishare na rin sa iba, guys.